Magandang umaga. Tanghali. Gabi, mga ka-dreamer. Ah, ito pa ngayon. I-picture ko sa inyo yung baha dito sa area ko. Ikot tayo mga ka-dreamer para makita nyo. Grabe, ang taas ng baha dito. Lalim. Kaya ikot tayo mga ka-dreamer. Tingnan natin.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Ah, ito, ito, uh, motor mga ka-dreamer. Daming mga inaakyat dito sa second floor. Ayan. Grabe yung nangyari ito mga ka-dreamer. Oh. Ayan sa labas. Lubog na yung mga sasakyan. Ang lalim ng baha mga ka-dreamer. Grabe. May mga, mga sasakyan pa doon, mga kailaw mga ka-dreamer. Mga lampas baywang na ang mga tumatawid sa ano, o kaya dumadaan sa daan dito mga ka-dreamer. Yan. Tingnan niyo mga ka-dreamer, oh. Lampas baywang na yung ano, baha talaga. Grabe. Buong area ito ng ano, dito sa binabantayan ko na area. Buong compound lubog sa baha. Ayan, kutsing pula. Talagang lubog na lubog na mga ka-dreamer. Kaya tayo sa second floor mga ka-dreamer kung anong mga update pang makikita natin sa taas. Daming motor mga ka-dreamer. Inaakyat na dito sa second floor. Dito sa may bandang likuran mga ka-dreamer, grabe. Baha.
Buti na akyat nila yung mga motor nila doon sa ano, ground floor mga ka-dreamer. Akyat tayo ito sa third floor. Ayan. Ayan yung mga ibang bahagi mga ka-dreamer, nalubog na talaga sa baha. Grabe ang baha dito, malalim talaga mga ka-dreamer. Ayan, may mga nakikita tayo mga taong naglalakad. Uh, lipat na naman tayo sa mga area. Ibang area mga ka-dreamer. Grabe. Lakas pa rin ng ulan mga ka-dreamer. Fourth floor na tayo mga ka-dreamer. Tingnan natin naman dito sa mataas na bahagi ng building na kung saan kami naka-stay. Grabe ang baha.
Hmm.
Pumasok doon sa ground floor namin mga four thirty.
Ah, alas kwatro po.
Oo. Nang lalim na mga ka-dreamer yung baha. Ito yung fourth floor ba ito? Fifth floor na? Fourth floor?
Fourth floor pa po.
Oh, fourth floor na bahagi ito ng uh, building na kami naka-stay mga ka-dreamer.
Hmm.
So lipat naman tayo sa ibang area, titingin tayo.
Tahimik dito ngayon mga ka-dreamer. Kaiste yung halos lahat na tao sa loob ng mga unit nila. Tingnan naman ito yung bandang bahagi dito. Nasa fourth floor tayo ngayon. Ayan yung baba mga ka-dreamer, baha pa rin. Kahit saan tayo tumitingin, baha pa rin mga ka-dreamer. Continuous pa rin yung pag-uulan pero hindi na masyadong malakas. Grabe talaga yung ginawa ngayon ng ano, malakas na ulan mga ka-dreamer. Talagang pinalubog yung compound namin dito. Baba tayo mga ka-dreamer. Ayan, mga motor mga ka-dreamer, dami dito sa second floor. Buti na iakyat ng mga ibang residente yung ano, yung motor nila. Iwas sa lubog. Ayan yung ground floor mga ka-dreamer. Kung makikita nyo, ito yung ground floor. Grabe ang baha oh. Pwede ano, mag-alaga ng mga isda dito. Tilapia. Grabe. Tandaan lang tayo mga ka-dreamer, baka madulas tayo. Balik na tayo doon sa barracks namin na, na pinasok na rin ng ano, baha. Ayan, balik na tayo mga ka-dreamer. Grabe oh. Ito ang area natin dito. Mga units, binabaha. Ayan oh. Sa loob.
Eh, yung level niya na dun,
Grabe. Ah. Ito nga, medyo bumababa na yata mga ka-dreamer. Dilim. Yan yung labas mga ka-dreamer.
Ay, noodles mo.
Silip tayo dun sa bandang labas dito.
Guys, ay, noodles ko.
Ground floor na to.
Sino ko? Swimming.
Ayan, dito na ako sa loob ng uh, barracks namin mga ka-dreamer. Ayan, tingnan mo yung ano, baba.
Swimming pool na kami dito mga guys.
Oh, swimming, swimming pool na kami dito.
Tiis-tiis lang.
Ayan, nagluluto yung partner ko. Sipag magluto to mga ka-dreamer.
Noodles, noodles na mga guys.
Ayan, oh. Sabaw-sabaw daw. Oh. <laughs> Ayos. Yung labas namin mga ka-dreamer, baha pa rin, oh. Matatanaw nyo, oh. Grabe. Uh, papainit mo na yung kasama ko dito mga ka-dreamer. Ayan.
Hindi naman tayo ng mainit.
Luluto ng ano, sabaw-sabaw. Wala kaming ilaw dito mga ka-dreamer, kaya ano, madilim.
Oh. Sige sa
Pasensya na. Kaya yan.
Pinutulan tayo ng ilaw.
Ito yung first time na naranasan ni ka-dreamer dito. Grabe yung ano. Grabe yung dilim. <laughs> Ah, kung makikita nyo mga ka-dreamer, oh. Ganitong sitwasyon namin dito sa loob. Hirap, madilim. Ayan, oh. Ah, sitwasyon namin. Grabe, oh. Oh, kita niyo yung tubig, oh. Oh, parang sa tingin na namin may ano na dito, eh, hito eh. Tuwang-tuwa yung kasama ko kasi manghuhuli daw sila ng hito, manghuhuli daw siya ng hito. Mamaya pre, damihan mo ah.
Hmm.
Prito mo na lang siguro.
Matik.
Yan yung partner ko, si Frank. Sipag magluto yan lagi. Sana mga ka-dreamer, uh, hindi na ako makauwi nito.
Matik.
Ayan, oh.
Okay. Matik na.
Sabaw-sabaw na.
Masabaw na.
Ayan yung sabaw-sabaw namin mga ka-dreamer, oh. Higop-higop na.
Tara, kain tayo.
Ah, kain ka, kain daw.
Kain tayo guys.
Kain daw mga ka-dreamer, ah. Standing position lang. Grabing dilim, oh, mga ka-dreamer.
Mag, ano tayo ng ano, ng ilaw para matik.
Grabe. Ah, uh, ang ginagawa ng kasama ko mga ka-dreamer para sumikat ito.
Hmm.
Pag nakita niya to, binata pa to mga ka-dreamer. Kaya yan.
Ingat na.
Binat na. <laughs> Ang Eh, pero mo, kahit baha, may nayari na sa dito mga pagkain, no? Oh, kita nyo mga ka-dreamer?
Nakahuli ko na ng ano.
Anong, anong nahuli? Anong nahuli?
Nakahuli ko na ng ng chicken.
Noodles? <laughs> Chicken? Kasi lang, <laughs> eh, ano na? Bit, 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 bit niya. Oh, mga ka-dreamer, kakain na kami.
Ah, musok-usok pa.
Umusok mo, kaya banat na mga ka-dreamer. Kaya, standby muna ka-dreamer at babanat na kami. Hanggang dito na lang. Bye-bye!